Good morning dyan guys. Tingnan nyo guys, oh. Hinila na naman yung tanim ko na upo guys, oh. Hindi nahila guys, sumabit. Ayun tuloy, naputol. Sayang lang. Kakaiba talaga yung taong kumukuha alaga ng talbos nito at dahon guys. Hinila guys, oh. Itong isa hindi nahila. Itong isa hinila, pinilit. Kaso naputol guys, oh. Kawawa, oh. Ano to? Hmm. Hindi niya nakuha yung talbos. Mamatay lang yung tanim ko. Pasaway talaga guys. Tingnan nyo guys, pag kumuha siya ng talbos guys ng kamote guys, oh. Dahon lang guys kinukuha guys, oh. Parang, kaya yung kamote guys parang kinain na ng kambing. Dahon lang kinukuha niya. Ibang lahi yan guys eh. Parang kinain na ng kambing yung tanim ko na talbos ng kamote guys, oh. Yung baging. Hinila niya, hindi nahila, oh. Naputol lang guys, sayang guys, oh. Tingnan nyo naman guys, oh. Kawawa lang. Sayang lang. Yung mga taong ganito. Dapat mga ganyan tao nakatira doon sa walang mapiperwisyo. Pasaway talaga guys, nakakasama ng loob. Na parang parang tinatamad na tuloy ako magtanim dito pag ganito. Lagi lang sinisira eh. Buti pa yung piste, hindi nasisira yung tanim ko. Tao na nagsisira <laughs> ng tanim ko. Buti itong tanim ko na melon, hindi niya pinapakialaman. Yun lang talagang ano, yun lang talagang talbos ng upo at dahon ng upo ang lagi niyang sinisira. Kasi ito hindi niya naman pinapansin, no. Hindi niya guys pinapansin guys to. Hindi siya naghahalongkat dito sa tanim ko na melon.
Sobra sigurong sarap talaga niyan. Yung upo na yan. Ang talbos at dahon. Kasi kahit hindi niya na maabot yung talbos, hihilahin talaga eh. Makuha lang. Ngayon guys, oh, dilaw na pala guys, oh. Ayan, oh. Dilaw na guys, oh. Pwede na pala na. Hmm. Pwede na to guys. Hmm. May isa na. Madalang na ngayon ang bunga. Di na katulad nung una kasi ano ngayon guys eh. Parang konti na yung bubuyog na dumadapo sa bulaklak niya. Dati unang labas ng baging ito guys, punong-puno ng ano, bubuyog. Ngayon pa isa-isa na lang guys. Bihira na makakita ng bubuyog. Kaya yung ano, yung bulaklak niya hindi na nabubuo. Ganun pala yun, basta maraming bubuyog, maraming mabubuo na bunga. Pag konti yung mga bubuyog na dumadapo sa bulaklak, di na rin makabuo ng bunga. Ganun pala. So guys, ang laki na talaga guys. So yung nasa loob guys, oh. Ang laki na talaga. Sobrang laki na. Yung bago. Green na green pa guys. Bihira na makabuo. Pa isa-isa na lang guys. Pero pag maabutan siguro ito ng ano, medyo maglamig-lamig kaunti, baka dadami pa ang bunga nito.
Siguro kung mahuli ko sakto yung gumagawa nitong humihila di lagi ng tanim ko na upo, baka magkasala ako sa Diyos. Pag makita ko sakto na siyang nagsisira ng tanim ko. Kaya mas ma mas maganda na lang yan, hindi ko siya makita na sakto. Kasi baka mamaya kung anong magawa ko na hindi tama. Sayang, sira talaga eh. Kakasama ng loob eh. Pero wala tayong magagawa. Sadya talagang may mga taong ganyan. Oh, sobrang init. Na ano, unti-unti nang nauubos, mamatay yung ano, kamuting baging. Ayan, oh. Pero yung tanglad guys, oh, talagang dumadami na, oh. Matibay din pala sa init to. Dumadami na siya. Walang konsensya talaga tong laging sis sumisira ng tanim ko guys, ano? Akalain mo yun. Kahit hindi niya na makuha yung baging ng upo, pipihilahin, pihilahin talaga. Kahit maputol, wala siyang pakialam. Makuha niya lang yung talbos. <laughs> Grabe, ang sarap ng upo talaga pala ng dahon. Akalain mo yun. Hindi ko lubos maisip na may tao pala na ganito. Oh, akalain mo to guys, oh. Hinila niya guys, sumabit guys, eh, hindi naputol. Apat na puno to guys. Ito na nga lang isang puno ang natitira. Eh, yung tatlong puno na pinatay niya na. Ito, ito, isa naghihingalo. Ito nga, tinatakpan-takpan ko to. Kinuha pa rin yung dahon, kinuha pa rin yung talbos guys, oh. Oh, tinatakpan ko na nga para makapasok sa loob yung baging. Kaso ganun din. Dito pinatay niya na guys, eh, namatay na guys sa kakukuha ng talbos guys. Ito na yung dahon guys, oh. Ay, ito na yung baging guys, oh. Lanta na. Kakukuha ng talbos, namatay na. Napagod na. Okay, guys, maraming salamat guys sa panonood ng video ko guys. Thank you so much. God bless us all.